Ay, masipag araw po sa ating lahat. Sa nagtatanong sa akin dito na hindi na po sila nakapag-payout dito kay Facebook po, masipag. Kasi nga po meron silang naimali na na-fill out sa tax info, personal info at hindi pa po sila nakapagpasa po ng W8BEN at wala din naman po silang payment method po, masipag. Kaya kailangan meron po tayo niyan, masipag. Kung meron naman kayo dyan at nagkamali po kayo dyan ng fill out po, paano natin i-change, i-update yung business type at iba pa po, masipag, you know. At yung iba naman dito, masipag, okay naman lahat. Pero hindi talaga nakapagsahod, masipag, hindi talaga nakapagtanggap dahil hold o ito po ay talagang missing or rejected po ang kanilang kinita po, masipag. Anong dapat natin gagawin? So dito, masipag, meron kasi isang content creator na sikat po, taga Bohol po ito, masipag. Kung kilala nyo po itong Bisaya na to nakakatawa, si Sir Scarf Vinger po, masipag. So shout out po kay Sir Scarf Vinger po, no? Siya po ay si Sir Jose. Hindi ko na po babanggitin yung kanyang full name kasi nakakatawa po talaga ang aming pangalan dalawa po, <laughs> masipag, you know? Natatawa talaga kami. No? Sino po nakakilala dyan kay Sir Scarf Vinger? Nakakatawa yung kanyang mga video. Simpleng content lang, masipag, ang daming views, interaction, engagement po talaga, ang dami talaga. So ang laki talaga ng kinita nito, masipag. Pero ang concern niya, sumahod siya dati pero 2 buwan, 3 buwan, hindi na daw po pumapasok ang kanyang kinita. Ano, hindi na niya alam kung hinak ba ito, missing na daw po, rejected na daw po, hold na daw po, masipag. Ano dapat natin gawin? So yung iba naman, mali po yung pag-fill out nito sa business type o yung kanilang personal info, hindi daw po ito nag-appear po, masipag, sa kanilang tax info, masipag, ano. So ano ba yung dapat natin gawin dyan? So dito, masipag, kinakailangan po kasi dito na pagbablog natin sa Facebook, kinakailangan meron na tayong tax information, okay yung identity na pinaglalagay natin sa ating personal information po. Kinakailangan mag-appear po ang ating mga identity na pinaglalagay po dito sa tax information, personal information po, masipag, para maaprobohan po tayo sa pag-submit po natin kay Facebook po, masipag, you know? So kinakailangan tugma po ito. At syempre kinakailangan meron po tayong payment method din po dito, masipag, you know? Kinakailangan verified, no, ang ating W8BEN sa tax information. So dito, masipag, meron kasing dalawa dapat natin gagawin dito para tayo po ay mag-update sa ating payment method po, masipag, you know, para tayo po ay makapagsahod. So una-una natin gawin ito po, masipag, punta tayo sa ating personal dashboard. So ito po yung aking Facebook page, Kuya Kasipag Vlog at Kuya CrisTv. So dito tayo sa ating professional dashboard. And then dito tayo sa ating professional dashboard, then scroll down tayo, masipag. Namumula na po yung aking performance. So hanapin nyo po dito sa tools yung payouts. Click nyo po yung payouts po, masipag, you know. And then nakikita nyo po dito sa payouts natin, meron tayo ditong overview transaction. Nandyan po ang ating kinita po, masipag, at sasahurin. So wala tayo sasahurin, masipag. At dito na rin po ang ating account ID, account number. So dito tayo sa ating settings icon sa taas. So click nyo po yung settings icon sa taas.
Then, makita nyo na po dito mga sipag ang inyong payment method, ayan, yung tax info nyo po, no, yung WBN, and then payout account info. Meron po dyan nakalagay na update po masipag, ano, ayan. So, business type, yung iba naman nagkamali, no, masipag, yung kanilang iba naman dito, mali yung kanilang apelyido, pangalan, mali ang kanilang address, o mali yung birth date. So, hindi po nagtugma, hindi nag-appear, no. So, paano ba i-update? Ayun po masipag, ano, update o change po dyan masipag. Then, mapupunta na po kayo doon sa inyong browser at doon na po kayo mag-fill out at isasubmit nyo na po. Pero yung iba masipag, hindi na po ito ma-change dito. Pero ang dapat natin gagawin dyan sa pangalawa, ito na po masipag. Pati na rin po yung sa hindi pa po sumahod, no? So ito na po para makasahod na tayo lahat-lahat dito. <laughs> So ito na po masipag, sana all talaga makapagsahod. So dito tayo sa ating creator support. Creator support. Then monetization. Dito masipag, simplihan ko lang po ito para isang guide lang naman po itong gagawin sa akin, no? Kasi hindi naman po ako nakaranas ng ganito kasi okay naman po sa akin lahat. Sa gusto lang po talaga na makapagsahod o ma-fix itong kanilang problema, no, sa payment method o tax information, no? Dito masipag sa ating payout issues, scroll down kayo dito sa monetization, and then dito tayo sa ating payout issue. Kung nakita nyo po dyan masipag, yung articles dyan, andito na po nga yung mga problema dito na hindi nakapag-payout talaga, no? Kahit okay naman po lahat-lahat ng sinubmit nila na tax info, personal info. Then nakalagay nyo po dito masipag, missing payments, rejected payout, so payout place on hold. So yan na po yung problema. So paano ba natin ito masolve? Dito tayo sa ating contact us. So para makasahod na tayo dito at para may change o ma-update na po natin. So Meta Pay Support. So nakita nyo po dyan, average response time 1 to 2 business days. So ibig sabihin, magre-reply sila agad-agad hanggang 2 araw abutin. So dito, click natin at kung nakita nyo po dyan masipag, select your issue. So kung ano mang issue dyan. So nakita nyo po dyan masipag yan, no? So payout injury, minimum payout amount, missing payout, rejected payout, payout account on hold, tax information, financial information, kung saan ka dyan. Nasa inyo po kung saan kayo mag-process dyan, no? Mag-select. So dito na lang po ako sa click ko tong tax information kasi karamihan yung iba dito nagkamali po. So how can we help? So dito tayo sa payout products. Diretso na natin ito masipag. So ano ba yung produkto na ikaw ay kumikita pero hindi ikaw ay sumasahod? So piliin na lang natin agad-agad itong star. So meron na po yung SM ads, over ads, then meron subscription, yan na. So dito tayo sa stars, kuno, kunwari stars, ayan. Stars, click nyo po yung <laughs> mismong stars, no? So dito tayo sa stars na monetize. So ito yung produkto natin na hindi po tayo talagang nakapag-payout. So ito na po yung ating i-message o concern po i-appeal kay Facebook na dapat makaparating sa kanila para mabigyan ng tugon ni Facebook, no? So dito masipag, naka-ready na po ako dito ng message na maikli lang po, no? Kasi simple ito'y guide lang naman po masipag.
Ayan, so dito ako sa nagpakita pa yung pangalan ay mukha ko. Ayan, good day Facebook team. Wari, ayan, select all ko na, and then copy, and then back ako dito. And then, dito na ilalagay ko. Ayan, ito na yung short na message ko, no, na concern na i-update o yun yung kasi yung mga nag-request sa akin masipag, you know, nagkamali daw po sila ng fill out dito sa kanilang tax info. So ito na po, good day Facebook team. Yan, Facebook team. Yan. Yan, no? Nasa inyo na po masipag kung ano pa pong message nyo dyan kasi mas magaling kayo mag-English kaysa akin. Nasa inyo na po kung ilagay nyo pa po ang inyong link ng inyong Facebook account o Facebook page. So dyan sa baba. So habaan nyo na yung concern nyo kung ano pa ba mas pinapapaganda, no? So dito masipag, hindi na po ako ito isisend. Isisend nyo po yan masipag. Lagi ko sasabihin sa inyo, up to 2 days po sila magre-reply. Pag once naman sila nagre-reply, eh dito po yun sa support inbox. So back na tayo masipag. Back. Yan, back na tayo. So nandyan na po masipag yung mga concern nyo, ha. And then dito tayo sa ating support inbox. Dito sa support inbox masipag, dyan po magno-notif yung kanilang reply ni Facebook. Yun. So kung nakita nyo po dito masipag, your request to change your page's name has been approved. Dyan po mismo magno-notif, makikita nyo po dyan. Gaya nito masipag, oh. So kung meron silang message dyan sa pag-submit nyo po ng inyong concern, so meron po kayong i-fill out na para po ay mapasa o ipapachange nyo po o yung mga concern nyo. So ganun pa rin po masipag, you know? So kung kayo naman po ay about sa mali yung pag-fill out nyo sa inyong tax info, so dito masipag meron po ako ilalagay na form dyan sa baba po sa inyong personal info. Niyan masipag, tax info, personal info. Ilalagay ko na lang po sa baba yung form nito at i-fill out nyo po at isama nyo na po nung isubmit doon kay Facebook na dapat nyo pong i-update. Ayan po masipag, you know, para ma-update po nila. So ito po yun. Ayan po. Ayan. So ayun na nga masipag. So iba-iba po kasi yung mga concern natin. No? Siguro naman, nagbibigay lang ako ng guide sa inyo. Iba-iba naman po yung concern natin. So ako kasi wala namang issue yung ganun sa akin. Nagbigay lang ako ng guide para sa inyo, no? Kasi hirap yung iba na mag-change, mag-update, hirap makapag-payout daw. So ganun po yung concern natin. No? Sabihin nyo na po yung best nyo na concern po masipag, no? At ayusin nyo na po ang inyong tax info, personal info, yung identity nyo po masipag para hindi na po tayo magka-problema sa payment method. Siguro naman okay na po yung payment method nyo po dyan sa akin kasi Hello Money account. So marami pong mga tutorial dyan sa YouTube po masipag, no? Panoorin nyo na po sa YouTube, no? So yung mga form, paano mag-submit ng WBN, mag-fill out.
Ayan, sa ano ba yung maganda na payment method o ano ba yung bangko na maganda. So, yun na po masipag. Sana po nakatulong itong video at sana po meron ko natutunan. At kung nagustuhan nyo itong video masipag, pa-support lang po sa ating YouTube channel na CrisTv po kasi meron subscribe naman po. At pindutin rin naman po ang notification button para sa bagong videos na upload. At kung meron ko suggestion at katanungan masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan. At magagawan po natin ng content video yan hanggang sa at huwag niyo po kalimutan mag-like and share masipag. Maraming sa sunod. Have a nice day and God bless. <laughs>